In the know are following? Kasi masyadong shocking, no? Especially to us lawyers, no?
Yeah.
Pag Supreme Court yan, normally, pag mabigat na constitutional issues, eh, ino-oral argument yan. Oral arguments. But this one was with undue haste. Undue haste. Ano po ang opinion ninyo?
Okay. Well, Attorney Lorna, you would know better about the legal aspect of this SC decision. Pero dun sa political o socio-political aspect of this, unang-una, talaga nakakadismaya. At highly suspicious yung timing. Okay, remember, nung February po, no, nung nai-transmit yung impeachment complaint sa Senado, nag-file ng petition yung Sara Duterte camp. Hindi po sila nag-issue ng TRO. They had the initial determination of the regularity. They deemed it na hindi nila kailangan mag-issue ng TRO. So nagtuloy-tuloy. Nung June 10, nag-constitute yung impeachment court, yung Senado as an impeachment court. Sa aking pagkakaintindi, bilang dating senador at naging parte ng isang impeachment trial, pagka nag-constitute na ang impeachment court, ano na yan? Isa lang ang mandato niyan, to try and decide. At hindi yan mapipigilan ng basically hindi superior ang Korte Suprema sa impeachment court, no? Ang mapipigilan lang ito, mahinto lang ito kapag nag-resign na yung akusado, pero pwede pa rin siyang hatulan ng perpetual disqualification. So, yun yung pagkakaintindi. Pagka gumulong na yan. So, the time for the Supreme Court to intervene was before siya mag-constitute as an impeachment court. At ito, nakita natin yung desisyon ng Korte Suprema. Alam nyo, procedural ho yung binanatan dito.
Correct.
At nakalagay sa Constitution, House would have the domain over the procedures, yung House rules nila for the impeachment. Tapos, ganito, pinanghimasukan. At ito ang titignan natin. Nung nagkaroon po ng Corona impeachment noong 2012 po, no? Supreme Court Chief Justice ang nakasuhan nun.
Umaga, i-final yung impeachment complaint. Hapon, inendorso na ng one-third ng House of Representatives. That time, the following day, trinansmit na. Not a word from these justices noong mga panahon na yon. They didn't see anything wrong kasi very basic ho ang compliance, ang requirement ng Constitution, once a year, tsaka yung within 10 session days. Yung 10 session days na observe ho yan, binibilang namin kasi we were part of the first impeachment complaint na final noong December 2. Doon sa outsiders, pag binilang nila yung calendar days, sasabihin nila sobra ng 10 yan. Pero para lang po sa kaalaman ng mga kababayan natin, yung calendar days are different from session days. Yung House at that time, nagsususpend sila nung ibang mga araw, kaya yun, hindi yan counted as one session day. Tuloy-tuloy siya until mag-adjourn. So, 3 calendar days can actually be clustered into one session day. So, religiously sinusunod yon. Binabantayan namin kasi kung susobra ng 10 session days. February 5 was the 10th session day. At nung panahon na yon, using the third mode of transmitting the impeachment, or yun ang ginawa ng House, kompleto, maliwanag yung ang requirements. Kaya itong ginawa ng House na ito, ay ano ito, overreach po ito at kailangan natin na tindigan ito. And by the way, yeah, ay ginawa ng Supreme Court.
Yung ginawa ng Supreme Court, no?
And ito po, by the way, kailangan po natin intindihin na hindi po final itong desisyon na to. Kailangan pa rin natin na tumindig at tutulan ito at pwedeng mabago. Yung kaso nga ni Senator Leila, na-convict na siya upon motion for reconsideration eh. Na-acquit siya. So kumbaga, these things can change. Pero kailangan natin iparamdam yung ating mga saloobin.
Yung vigilance.
Pero ito po yan, Attorney Lorna. Ultimately, nasa Senado ang kamay.
Correct.
Nasa kamay ng Senado ang desisyon dito kung itutuloy yung impeachment trial o hindi.
Para malagay natin sa context, no?
Opo.
Ito kasi kahapon lang lumabas ang statement ng spokesperson ng Supreme Court at kalalagay lang sa website, no?
Mm-hmm.
Mahirap basahin ang decision kasi 97 pages. Can you imagine that in the short period of how? 2, 3 weeks, nakalabas ng 97-page decision ang en banc ng Supreme Court, no?
Mag-interject lang po ako, Attorney Lorna.
Yes.
Would you believe? Kasi highly suspicious yung circumstances eh. Natapos yung deadline nung pagpasagot sa House of Representatives nung July 18, which was a Friday.
Correct.
July 21 lang nila na-receive yung sagot ng House. Pero July 21 po ng hapon ay may nakakuha na po ng mga ng impormasyon na pinapaikot na yung ponensya na yan. Ibig sabihin, hindi pa nakukonsider yung sinabi ng House, eh luto na yung desisyon. Tapos ito ho, nagkabagyo tayo. Supposed to be Tuesday en banc nila. Bagyo, sarado, Wednesday sarado, Thursday sarado.
Sarado.
Nung Friday, nagsabi ang gobyerno na no work today. Pero ang Korte Suprema nag-insist, hindi, may work tayo. Just for this. Supposed to be deliberation yun. Aba, eh, diretso na, nag-promulgate na. So ngayon, yung hinihingi nila dun sa House of Representatives na kailangan dinideliberate ito, pinag-aaralan, sila hindi nila ginawa yon.
Correct. Kasi yung 2 points lang sa, two basic points sa decision ng Supreme Court, no?
Opo.
At least what we gleaned from the official spokesperson's statement, eh, yung inexplain niyo po, Senator, the one-year ban, no?
Yeah.
Yung one-year ban na yan, eh pasok naman. Because second mode yan eh. Pero, ang tinanong ng Supreme Court, eh, binasa ba? Binasa ba? Even if, okay. Kasi kung siguro hindi nila tinackle yung calendar at session days kasi as you explained, pasok. Pasok yung three impeachment complaints sa rules, no?
Yeah.
Because several calendar days could be one session day.
Yes.
So third mode, yung second mode, yung one-third filing, tinanong pa ng Supreme Court, binigyan niyo ba ng kopya ang mga congressman, binigyan niyo ba ng kopya, ng evidence, etc.?
Tinanong ba yung akusado?
Binigyan niyo ba ng due process si Vice President Sara Duterte nung trinansmit, no?
Attorney.
Yung impeachment? Isn't that overreach yung to use kini-question nila yung the very presumption of regularity?
Opo. Yeah. Yes.
More than 125 congressmen and the Supreme Court is saying, aba, duda kami na binasa nyo, duda kami na kinonsider nyo yung evidence, no? And yet, we throw back exactly your observation. How could the Supreme Court have circulated a very important decision within one week's time? And how did, well, they, En banc yan. Dapat nagdi-deliberate, no? The ponente will present, i-deliberate nila. Ibig sabihin, wala nang deliberation. Saan ang regularity dyan?
So, yun nga po. Kaya highly suspicious. Tapos ito ho yung timing. Bakit bagyo? Ano bang what's the rush? But pwede naman na next week yan. 'Di ba? Sa formal en banc session nila. Kung hindi, iniiwasan nila na mag-resume yung 20th Congress with the start ng SONA on Monday. So talagang determinadong pigilan ito. Ako, ito i-inject ko lang. With what the Supreme Court did with their decision, lumilinaw sa taong bayan kung bakit natin sinampa sa ICC yung kaso. Di ba? Pangalawa, dito rin makita kung bakit ang disenyo ng impeachment trial, impeachment court, ay hindi ibinigay sa mga huwes, sa mga Supreme Court justices kasi kaya nilang magbaluktot ng simple words eh. Kaya nilang gamitin the very same law para mag-absuelto ng kung sino. Ang impeachment trial kasi, hindi naman ito punitive eh, na imprisonment yung ano. Kung hindi, yung fitness to hold public office pinag-usapan dito. So, kaya yung elected officials, sila yung, ito, the senators in particular, sila yung mag-handle kasi mas malawak ang konsiderasyon. Ito walang konsiderasyon. Parang kay Sehoda kayo, kay monster yung ano nyo, kasi may gabuho kami nakita eh. So they practically let her go scot-free. Eh, hindi tayo pwedeng ganyan.
Eh, yung argument, Senator, no, yung argument na denial of due process, hindi ba, hindi natin maintindihan, kaming mga lawyers, we cannot understand denial of due process, but because precisely, doon dapat sa impeachment court niya ipresenta ang evidence niya, no?
Yeah. Yeah. The impeachment. Oh. Sa harap ng taong bayan.
Correct.
Doon siya mabibigyan ng pagkakataon ipaliwanag yung kanyang sarili. At ang huhusga, yan yung representante ng taong bayan, pero mapapanood ng taong bayan mismo kaya hindi sila maloloko ng kung sino-sino man lang.
Ka Jimmy, yeah.
Hindi, ang napakahalagang punto dito, ang Supreme Court o Korte Suprema is a court of last resort eh. Na kapag nagkaroon ng mga kaguluhan o interpretasyon o iba't ibang interpretasyon ng batas at merong mga question sa kapangyarihan, dinudulog yan sa kanila para bigyan ng desisyon. Ngayon kung itong court of last resort ay medyo hindi katanggap-tanggap ang mga ginagawang aksyon sa mga panahong ito, Baka ang dapat gawin eh magpalit na ng Court of Last Resort na kagaya ng ginagawa at sinasabi ng mga matatanda nating statesman before na yung Plaza Miranda is the court of last resort.
Nako.
At hindi, sa akin, ang tingin ko,
Yeah.
Yeah.
isa sa pinaka-practical na pag-iisip ng tao para maunawaan nila yung kahalagahan ng Korte Suprema na ngayon ay mukhang wala nang halaga, <laughs> di ba? Anong masasabi mo ron, ano, Senator?
Okay. Well, alam niyo naman, galing tayo sa mga ganyan, ano? Pero, oo.
Mag-classmate kata kayo nung Oakwood tsaka nung Manila Peninsula, no?
<laughs> Oo eh. So,
Nandun din ako, no?
ano yan. Pero, wala pa tayo dyan sa ngayon.
Oo.
Kumbaga, meron pa silang pagkakataon na to rectify yung pagkakamali nila.
Makabawi, oh.
Kasi maliwanag ito, pagkakamali ito ang panghimasok na to. Kaya pwede pa natin ilaban ito dito sa mga prosesong available sa atin. Andiyan na po yung pagpa-file ng motion for reconsideration ng Solgen or the House through the Solgen. Tapos, in the meantime, the impeachment court, pwede silang magpasya na okay, duly noted yung opinion ninyo, pero we are not under you kasi impeachment court na rin sila. At sila ang magdesisyon na kung, in fact, nakapagdesisyon na na merong regularity yung pag-transmit. Eh kasi hindi mo rin kay questionin yung proseso ng House tsaka yung pirmado, eh, iyon lang naman ang requirement eh. So, na-comply yun. Kaya ang nakikita natin dito, yeah.
Hindi lang yan. Exactly, no? Yung compliance is implied because tinanggap nila, hindi lang yan.
Yeah. Mm-hmm.
Dalawang beses ini-schedule for the hearing of the articles of impeachment, no?
Yeah.
Dalawang beses kinancel and they said it was moot and academic kasi rinifer na nila sa Justice Committee. So in other words,
Nagbigay na yata ng statement yung Senado, no? Si Joel Villanueva ay nagsalita kagabi at sinabing tuloy ang impeachment trial sa ano, Senado.
Yeah.
sa August
Yung Senado ay,
Yeah, yes.
4.
oh, August 4, ang sabi niya.
Yan po yung kanyang
Oh.
Eh, tignan natin kasi
yan yung kanyang posisyon. So kailangan pagbobotohan yan. I-deliberate yan. Siyempre, merong mga gustong kumbaga kampihan siyempre yung pabor kay Sara Duterte, yung mga Duterte senators, ganun na magiging posisyon. Pero doon sa mga nakakaintindi ng importance nito sa kinabukasan ng ating bansa at yung kanyang pagsolid yung kanilang paniniwala sa konstitusyon, kasi maliwanag naman eh, it can be read by Every Filipino. Hindi sila pwedeng diktahan ng isang Korte Suprema na, by the way, 12 dyan sa Korte Suprema ay appointee ni Duterte na ito ay magpapabor doon.
Ni Duterte. Oo.
Dapat nga nag-inhibit sila eh, out of delicadeza.
Correct.
Pero hayaan na natin yon. Pero ganun yung circumstances nito. So pagka nagdesisyon ang mga senador after SONA na itutuloy natin, we will take note of the position of the Supreme Court, but we have a mandate to fulfill. Kailangan nilang tapusin ito sa verdict. Ngayon, kung gusto nilang kampihan si Sara, di i-acquit nila. Pero kailangan makita ito ng taong bayan.
Yung impeachment trial.
Kasi ang talagang operative word, talagang napakahalaga yung word na trial.
Yeah. Yeah.
Oo.
Kailangan talagang trial ng isang impeachment court. At doon talaga yung due process, the due process of listening to the Sara Duterte, giving her evidence. Siya mismo nagsabi, magpipresenta daw siya ng evidence, no? Bloodbath of evidence na hindi pa natin nakikita, but in any event.
Eh, well, alam niyo po, yung mga bluff na mga ganyan ng mga Dutertes, classic yan.
Oh.
Keta tapang, pero pag i-call mo yung bluff, atrasan. Ito na, latest itong si Baste,
Kagaya yung paghamon ni Baste. <laughs>
Oo nga.
o to si Sara, ganon, atras din. Kumbaga, ang ketatapang magsalita, pero alam niyo, bistado na namin yan.
Hindi lang.
Hindi na obra sa akin.
At saka right, well, considering yung sinasabi mong atrasan, ano, you also issued a challenge, I heard, well, we saw, all of us saw, the whole nation saw, you issued a challenge to the former President Duterte to open his bank accounts, no?
Yung
Opo.
At sinabi niya na, pipirmahan ko.
waiver, oo.
Akin na, pipirmahan ko.
Pwede mong ulitin ngayon dito yun, ano eh,
Oh,
Oh, i-challenge mo ulit.
Senator. Oo. Oo, ilabas nyo nga, mag-issue kayo ng
<laughs> oo. Well, ganun po.
Ano na mangyayari
waiver.
Alam niyo, siguro mga mahigit 100 beses na ako nag-challenge sa kanya.
dyan?
And in fact, nung ako yung inakusahan niya na meron akong tagong yaman, pumirma ako ng waiver. At hindi lang yon, dinala ko yung media doon sa bangko mismong sinasabi niyang meron akong account sa Singapore. At yung teller mismo ng bangko at narinig ng mga media na wala akong bank account doon.
Sino ka? Parang sino ka?
Oo, na. Eh kasi sabi ko, oh, pwede ko ba makita yung statement of account? Kasi sabi, may account daw ako dito. Wala kang account dito. So, na-report yan. Umamin siya na inimbento lang niya.
Ganon, di ba? Pero nung ako na, ito yung aking akusasyon sa inyo. Anong ginawa niya? Nung una pa lang yung sa BPI Julia Vargas, sabi niya, "O punta tayo, magkita tayo doon." Pumunta ako, hindi siya sumipot.
Si Sal Panelo ata nandun.
Si Panelo pinadala niya, tapos may waiver siyang, may SPA siyang pinapakita.
SPA.
Sabi nung bank manager, kung statement of account ang kailangan ninyo, may issue na namin ito. Ito yung mga ini-issue sa mga passport, sa mga visa, ganon. Ah, hindi, hindi. Sabi ni Panelo, wag, wag, wag. Kasi ang nakalagay dito, kailangan mag-issue kayo ng certificate na hindi lumagpas ng 200 million yung pera daw niya sa Julia Vargas. Eh, sabi ni anong bangko, eh kung ganyan, matatagalan pa, dadalhin namin sa head office. So, in 2 weeks. O sige, sabi ko, 2 weeks, ilabas mo yan ha. Hindi nilabas si Panelo. Bakit? Kasi nga precisely, lagpas ng